Ito yung Bustos Lugawan dito, friend, no, sa Barangay dose.
May play na ito.
Ano naman yan? Puso ko. Ah, isa pong lumpiang toge. Thank you. Masarap daw dito, friend, yung suka nila. Ayan, friend, ito yung menu nila, ha. Then, meron sila ditong mga lumpiang toge, may lechon kawali, chicharon bulaklak, may tokwa. Ito yung lugaw nila. So, hi, hello mga friend. Nandito nga ako, friend, sa sikat na lugawan dito sa Barangay dose, friend, ha. Ito yung Bustos. Bustos Lugawan. Ayan, friend, oh. Lagi itong kino-comment sa akin, friend, ha. Nire-recommend sa akin na masarap daw yung lugaw nila. Friend, kapag plain nila is twenty pesos. Ganyan siya karami. May mga taba-taba. Friend, ito yung lugaw nila. Meron lang siyang dried bawang. Friend, perfecto, nag-uulan. Mm. Friend, masarap nga yung lugaw nila. Malasa yung lugaw nila, friend, ha? Kahit hindi ka na magdagdag ng mga pampalasa. Mm. Tapos, friend, sakto yung lapot, oh. Friend, magdadagdag ka na lang ng chili oil kung gusto mo ng maanghang. Pero malasa na, malinamnam. Mm. Ang sarap nga ng lugaw nila. Legit. Mm. Mabawang yung lasa, friend. Malasa. Pero hindi maalat. Ang sarap. Try itong overload nila. Best seller. Bali, one hundred pesos, friend. May kasama ng lugaw. Halo-halo tong laman, friend, ha. Meron tong puso, utak, isaw, may pisngi. Tapos meron pa tong ano, friend, ha, ah, utak. Lagay natin yung iba't ibang laman. Meron na tong puso, isaw, utak, meron siyang tuwalya. Mm. Friend, malambot yung mga laman nila. Tapos maganda yung pagkakaluto, friend. Hindi malangsa. Walang aftertaste. Grabe, friend, no? Sulit na to for one hundred pesos kasi lahat na laman na. Lahat ng klase ng laman nandito na. Mm. Tapos malambot. Hindi mahirap nguyain. Sarap pa ng lugaw. Ito yung toge nila, friend. Lumpiang toge, fifteen pesos. Mm.